Nandito
Tayo.
Sorry, ginagalingan na naman ng bakla. Saan tayo papunta?
Pag ano?
Ichiran.
Ayun o.
Yun ba yun?
Yun?
Uy, kuya. Kuya.
<laughs> Sasabihin mo.
Ang ganda din dyan.
Ang ganda ng building. 1 minute. Oh, 1 minute na lang. Alangan maliligo ka pa sa 1 minute na ito.
From Songshan Station siya.
The destination is in your right. Oh, pag ano tayo?
Pag ganyan?
Pa right. Saan yung right ba?
Left. Right.
Right.
<laughs> Ayan, ano na-expect mo bakla? Ang haba ng pila.
Asan yung pila?
Pero masarap daw, day.
Asan ba? Ichiran.
Oo.
Oh.
Punta tayo doon.
So, patayin ko na si Google ko.
Oo, patayin mo na.
Sorry.
Oo, marunong ka na ngayon. Courtesy of. Baka matalino ka na ngayon.
Courtesy of. Yes, nagamit ko.
Sa Ichiran.
Ichiran. Oh, iyan pala siya sa Ichiran.
Tikman natin din kung makatikman lang tayo masarap. Authentic daw to eh. Dalawa.
Anong dalawa? Dalawang, dalawang.
Bakla, mga ilang oras tayo? Ha? Ilang oras tayo? Tikman namin yung Ichiran.
언니, 오토바이 지나가고 좀 더, 언니, 오토바이 들어와.
Ramen serye. Ari yung pinipilahan na famous ramen sa Japan. From Taipei Main Station, sumakay nga kayo ng MRT at hanapin ang Red Line. Pagkatapos ay bumaba sa Xiangshan, hindi kayo maliligaw dahil ari last stop na eh. Pagkatapos nga ay maglakad laang kayo diyan ng 6 to 9 minutes. Pagkatapos ay matatanaw nyo na nga agad na rin kanilang logo. Pagkakita namin dyan ay kami kumaripas na nga. At tuong mahaba-haba.